Magandang umaga mga idol. So may nag-request sa atin ng video para sa Navara. So check natin ngayon yan. Pupunta tayo sa mismong location ng unit and then i-video natin. Kasi may mga kanyan eh, may mga dents, scratches, pero anyway, yun lang naman ang issue niya. Wala namang engine and transmission issue. Kaya yun, i-video natin kung ano yung, kung saan banda yung mga scratches niya para makita nyo naman. Kasi mga idol, for hilamos talaga yon. Pero hindi naman totally na hilamos kasi yung mga ibang side naman ng paint niya ayos naman. Tignan na lang natin yung mga kailangang pinturahan. So yan, i-update ko, ipapakita ko na din yung interior at yung sa likod, yung sa tailgate lock niya kasi hindi nabubuksan eh. Try nating i-lubricate ng WD-40 kung sakaling matanggal yung kalawang at mabuksan na natin. So ayan mga idol, update ko na lang kayo mamaya. Okay.
So ayan mga idol, at andito na tayo sa location ng unit. At ayan, pinasok ko na agad para makita ko na. Ayos naman mga idol, wala naman problema sa interior. Yan, medyo makalat lang kasi kakagaling nila ng Manila. So ayan, pinuntahan ko na agad kasi baka pupunta ulit sila ng Manila. Wala na naman, matatagal na naman. So yan mga idol, kailangan lang itong ipa-car wash and then ipa-vacuum dito sa loob. Yan, para malinis na. Yan lang naman mga idol ang kanya, ang concern niya. Tapos yung mga idol, itong part na to, wala tong problema mga idol, malinis yung paint. Yan. Dito naman sa part na to, idol, mga idol, may gasgas dito, oh. Yun. So kailangan talaga yung mga yan mga idol, oh, nasira na din. Pero nakakapit pa din naman. Ang tires niya makakapal, 90%. Yan, walang basag ang ilaw, gumagana lahat. Yan. Itong tailgate na to mga idol ang kwan eh. Hindi kasi mabuksan to eh. Kailangan nating i-lubricate yan. O, yan mga idol, ayos naman. Kailangan lang ng washing. Yan ang tailgate niya. Mga ilaw, walang basag, ayos naman. Dito sa part na to mga idol, kung mapapansin nyo may mga dent. O yan, kailangan i-repair and i-repaint. O, yan lang naman mga idol ang concern. Pero sa mga engine and transmission, walang problema, malamig pang aircon. So, dito sa door na to mga idol, kailangan itong ipa-repaint din, yan. Siguro more or less 50, 40 to 50,000 ang magagastos nyo dito kapag ipaparepaint nyo. Ibawas ko na lang yun sa price. Kasi mga idol, 820K to. Yan. Yun lang ang issue ah. Babawas na lang natin doon. Paunahan na lang po sa mga buyer natin dyan. Repaint lang. Ayos na yan. Goods na. Ready for long drive always. Kasi ginagamit papuntang Manila. Ito, tingnan nyo yung engine.
Di ano kanina pala di ko na napanda yung Batangas ka. Tama.
O, di ba? Ayos na ayos. Hindi, walang palya. O, yan mga idol. Kailangan din itong i-detail na para siyempre makinang and malinis ng maayos ng bagong owner. O yan, wala naman siyang tagas. Goods naman lahat, bago ang battery, wala namang leak dito na part, dito sa part na to, wala namang leak dyan. Okay naman lahat ng level ng mga fluids niya. <clears throat> Yun lang naman mga idol, yung concern, yung paint lang talagang kailangang mabago dito. Ayan mga idol, oh. Wala, malinis naman yan, bagong battery. Yan yung washer fluid. O yan, ayos na ayos siya mga idol. Okay na okay ito. Sa mga buy and sell natin dyan mga boss, pwede din to, fast break.
Scrap ti kompleto na yun din. Ikit ang maming ikit.
Ay, dagito lang, dagito.
So, ito pa yung gasgas na isa dito sa harapan. Yan, kailangan na din ipa-repaint yan. And then proceed tayo sa loob.
So dito tayo sa interior. Ano bang aircon nito?
Awan ti delay na di ship na natin. Met am amin. Pigsa siya.
Saan natin ko na natin?
Ah, dito, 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 dito.
Ay, nakadirect na lang. Nalamis talaga ti aircon na rin ito. Basta Nissan.
Umalis
Nainik pigsa.
Dapat ko may sapi dat.
Pigsa ti aircon na.
Ay, Subaru.
Oh.
Anta kita ambot ah, baka
Una, i-video mo lang yung Subaru. Una, pintas ti aircon na talaga di ito eh. Original mileage.
Nata.
Oh, 91. Oh, stable lang RPM.
Adayo lang ipapapanan na dato.
Goods. So, ito yung kwan, ito yung 2020 Nissan Calibre. Ang mga issue lang mga idol talaga, ito lang. Front bumper sidings talagang kailangan i-paint. Pero kung hindi ka naman maselan at gusto mo eh, pansarili mo lang naman, ayos na to. Yung repaint nito siguro nagre-range ng 40 to 50,000. Yun lang ang papaayos mo dito, wala nang iba. Tires makakapal, ayos na ayos. Oh, yan lang. Gusto niyo ito, PM nyo lang ako. Ha?